Hyundai Accent 2017 na low power problem. Ito may fault code tayong dalawa. Check natin kung ano yung lalabas na trouble code. Okay mga katrame, nandito ngayon tayo sa Pampanga. Idle air control malfunction. Test natin na may kuryente naman sa lahat ng ignition coil pati si spark plug. Okay guys, ayan, okay na. Matining na yung takbo. 40 lang daw takbo nila sir kahapon. Then parang medyo nagkakadyot-kadyot. Yung 90K odo. Last PMS nila is 6. Yung last 6 months. Check natin. Misfiring. Yan. Random multiple misfire detected. Cylinder misfire detected. Ito sir yung mga lumabas na fault code. Nung last PMS nyo, ano mga ginawa?
Ano lang, oil change, the usual.
Punta tayo sa data stream. Matic yan sir, no?
Manual.
Manual.
Clutch boss.
Ngayon okay na siya sir.
Pag kanina, wala namang ano. Pero ayun na pag nakahinto ako, parang may nginig talaga pag naka-on yung aircon.
On mo kuya yung aircon. Check natin kung may misfiring.
Yun boss. Saan?
Nangyari kasi sa kanya, random misfire, tapos sa cylinder number 1, meron din lumabas. Eh so far ngayon wala lumalabas na misfire count. Yung ano niya, oh, trouble code, sir.
Anong ibig sabihin ng dalawa yun?
Doon sa ignition system siya may problema, possible sa ignition coil or spark plug.
Hmm.
Oo.
Tapos, ano yan, replacement ng mga parts?
May possible i-replace dyan, pero check natin muna yung spark plug kung okay yung condition niya, no?
Okay, sir.
Oo. Ngayon, ang gagawin natin is mag-actuation test tayo. Check natin kung aling cylinder yung nagkakaproblema. Kasi dito lumalabas nga dalawang trouble codes niya. Random misfire and cylinder number 1. Yung cylinder number 1 ito. Pero mag-ano tayo, actuation test muna tayo dito. Actuation test. Ito. And disable natin yung cylinder number 1. Stop. Cylinder number 2. Nanginginig pagka dinidisable natin, it means ayos siya. 3. Ganun din. 4. Start. So, ganun din siya. Okay, baklasin natin spark plug. Check natin. Check natin spark plug.
Nako, matagal nang walang palit to. Palitin na, sir.
Ah.
Layo na ng gap nyo.
Tagal na rin eh.
Tas kita nyo kalawang.
<laughs>
Meron naman ako dyan, spark plug.
Bago naman, no?
Oo, sir, papakita ko sa inyo. Spark plug natin. Ito na yung bagong spark plugs natin. Yan, apat din. Sobra niyan. 14 ito, kuya. Ibang size na. 16 yan.
Isa lang. Palit ka na. Mamaya, hindi pa tapos na.
Tagal nang hindi napalitan to. Parang ito, napasukan ng tubig pa nga ito eh. Nagpapa-detail ba kayo? Engine detail. Baka sa dating may-ari ito. Kasi parang napasok to ng tubig kaya kinalawang ng ganito kasi yung iba oh.
Ah, wala.
Wala.
Ilang spark plug? Tatlo? Apat ata ito.
Apat yan, sir. Meron pa dito.
Ito, meron na tayo. Ito, gusto mo, meron na tayo.
Ikaw?
Yan.
Okay, saka na lang.
Ito yung mga spark plugs niya, mga palitin na talaga yan. Kita nyo yung porcelain niya. Ayun yung indication kapag ka palitin na siya.
Ano naglagay natin?
Pati ito. Yan. Kasi yung ignition coil, sir, bihira naman yan. Laging yun yung unang nasisira.
Ah, yung pag-check mo, good condition naman.
Oo, good condition. Kasi nag-actuation test tayo. Yung i-disable ko yung ignition coil, eh okay naman siya so far eh.
Oo. Last pa ba kayo, boss?
Dasma. Sa paliparan.
On, delete yung fault code and then observe. <clears throat> Pero may mas worse pa nga dito sir eh, na spark plug eh. As in wala nitong tip eh.
<laughs>
<laughs> Ewan ko bakit na-under pa yun eh. <laughs>
Hindi nadadalo yung ano, di ba? Power dun pag wala ng tip.
Oo, hindi na. Yung kuryente. Ang laki na ng sobrang ng gap kasi parang sagad na siya dito yung tip niya. Ito, medyo malayo ba lang, kaya nagpaparamdam na siya. Mas magandang brand yung kinabit natin sir. Denso yun eh.
Denso.
Oo. Yan, NGK lang yan eh. Ayan. P0300 and P0301. Kaya wala kayong check engine eh, no? Wala kayong check engine.
Ah, anong ano, kahapon, check engine.
Ngayon wala siya.
Meron.
Hindi, kapag ka yun nga ang ano niyan. Kaya dito nakalagay dito history.
Ah, history ng ano.
Oo. Kaya wala yung ano.
Mm.
Pero kung dito nakalagay current, may check engine kayo dyan.
Mm.
Gawin natin, clear na lang muna natin. No, delete naman siya. Ayan, normal na ulit.
Nababasa pala yung history niya.
Kasi yung iba, hindi, ano yung diagnosis minsan, papalitan sa ganito, hindi sigurado.
Di sure.
<laughs>
Mm.
Kaya mahalaga yung scanning, sir eh.
Mm.
Wala siyang check engine. Pag naka-aircon. Yan, nag-idle up naman siya. Check ulit natin yung ano, kung may fault code siya. No trouble codes naman. Yan. Sa engine yan. ECM. Walang fault code. Yan, okay yung RPM niya. Ayan, nasa normal operating temperature na siya eh. Ang baba ng kalahati. Ganyan lang siya sa red, ah.
Mm.
Lagi.
Mm.
Okay na.